Hi guys, welcome back to my YouTube channel, MC Vlog. So for today's video, nandito kami sa silangan. So, magtutour tayo ngayon. So, let's go! Guys, say hi to the vlog!
Hi! Hi! Narito kami sa Kubo ni Lito. Ciao.
Tapos, eto nga pala yung kabayo nila Tatay Lito.
Buntis.
Tayo dito. So, yan! Sila Tatay Lito nandun. Si Kuya Clark nandun. My God! Nagtatabas. Bubunot? Ewan ko. Tatabas sila. Ngayon, oh my God, so hot. Nagtatabas. Vlog. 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 Video po. Yan, pahaba yan, oh, guys. So, gusto niyo ba makita paano mag-siyang dito? So, okay. So yan, sagingan din yan. Pero matataas na sila. Post na post pa yung aso namin. So, yan, sa nakikita niyo may tali ngayon dahil may isa pang kabayo. So, tara dito, tutur ko po kayo. Yan! Yung dalawa! So, yan, may kambing dito. Dito lang tayo sa tayo. Salungan! Yung mga nakuha namin talong. Yan, so, see you soon. Bye-bye.